Marami ang nagtataka kung bakit anong nangyari sa hitsura at at pangangatawan ni Mygz Molino ngayon. Maraming fans ng Mamigs Tandem at Mygz Molino supporter ang nababahala sa kondisyon ng katawan ni Mygz Molino ngayon, dahil sa mabilisang pagbabago ng katawan ni Mygz Molino ay medyo lumobo at tumaba nga ito. Ang iba pa nga ay sinasabing nagpabaya na nga si Mygz Molino sa kanyang sarili, simula nang mawala si Mahal, ang mga dating simpleng nagagawa niya dati ay parang napakahirap na niyang gawin ngayon. Di lubos maisip ng mga fans ng Mamigs na ganito na ang magiging hitsura ni Mygz Molino, kung ikukumpara noong nabubuhay pa si Mahal, ay parang nawala na ng sigla si Mygz Molino nang pumanaw si Mahal, hindi na ito pumupunta ng gym at nag-iihersisyo kagaya ng dati, minsan pa nga ay magkasama pa ang dalawa mag-gym. Talaga bang nagpabaya o pinabayaan na ni Mygz Molino ang kanyang sarili ngayon o mayroon nga bang tinatagong karamdaman itong si Mygz Molino? Para sa bagong chismis update, huwag kalimutan na i-click ang subscribe button at ang notification bell for more update chismis videos.